Tungkol sa pagharap ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga negosyante sa Riyadh, Saudi Arabia. Mon, kumusta yung naging meeting ni P B B M kasama nga ang mga negosyante dyan sa Saudi?
Yes, Cheryl, aabot sa halos one hundred twenty million U S dollars sa pagitan ng Pilipinas at Saudi Arabia na halaga ng mga kasunduan ang sinelyuhan kaagad sa ginawang roundtable meeting ni Pangulong Bongbong Marcos kasama ang ilang Saudi Arabian leaders at business, uh, kumbaga, uh, leaders nga dito sa naturang lugar. At isa ang um, Ministry of Investments ng Saudi Arabia sa pinakananguna nag-organisa nitong ginawang pulong kasama ang ating Department of Trade and Industry. Ibinida ng P B B M na pinakamabilis na growth rate ang ating ekonomiya mula noong nineteen seventy-six kung saan umabot pa nga sa seven point six percent noong nakaraang taon. Pumalo nga rin daw sa nine point two billion U S dollars ang foreign direct investments noong nakaraang taon pa lamang at nakikitang aarangkada pa rin ang ekonomiya lalo na sa mga legislative amendments na pinatupad gaya ng Foreign Investments Act, Retail Trade Liberalization Act, Public Services Act at Renewable Energy Act na lilikha raw ng mga oportunidad sa telecommunications, port operations, transport at clean energy. At gaya ng kanyang sinabi bago umalis ng Pilipinas, ibinida rito ng Pangulo ang Maharlika Investment Fund. Narito ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos kaugnay niyan.
At the forefront of these opportunities is the recently launched Maharlika Investment Fund, the Philippines' first ever sovereign investment fund designed to drive long-term economic development through increased investments in high-impact sectors. We look forward to benefiting not just from Saudi investments, but also from the kingdom's extensive experience in managing such funds. Saudi government and the business sectors.
Cheryl?
Ano yung naging reaction din ng Saudi businessmen doon sa Maharlika Fund, pati sa mga iniaalok na posibleng investment funds or investments ng Pangulo?
Actually, ang isa sa mga binanggit ng mismong Minister of Investment ng Saudi Arabia na si Khalid Al-Falih, eh, kumbaga eh, inaasahan daw talaga nila at inaabangan nila or interesado sila dito sa Maharlika Investment Fund bilang meron din kasi tinatawag na Public Investment Fund o P I F itong Saudi Arabia at ilang pa mga states dito nga sa Gulf region kung saan pinapahalagaan nila no, yung sovereign fund. Kaya naman interesado silang malaman yung tungkol dito sa Maharlika Investment Fund. At bukod dyan, eh, isa sa mga kumpanyang nagpakita rin ng interes dito sa Mga ipinibida ng ating pamahalaan ay yung kumpanyang Saudi Aramco na agad nagpahayag ng interes na mag-invest ng long term sa Pilipinas patungkol sa pagsusupply ng petrolyo. Narito naman ang bahagi ng pahayag ng ilang mga opisyal at prospective inspector, investors sa Saudi Arabia na humarap sa roundtable meeting.
In the sector from Saudi Arabia who are eager to hear more about the investment opportunities in one of ASEAN's most exciting markets and learn more about the newly launched Maharlika Investment Fund that you have launched under your administration.
We are actively in discussion with a number of partners in the Philippines for long-term supply arrangements. And uh, if uh, we're lucky, uh, inshallah, we will have one day an Aramco uh, gas station or Aramco lubricants being sold directly to, uh, to consumers in the Philippines.
Nauna nang sinabi mo ng Pangulo na mabilisan nga lang yung kanyang biyahe dyan sa Saudi Arabia. Pero mauungkat pa kaya niya yung atrasadong pasahod dun sa nasa sampung libong O F Ws na na-displace noong mabangkarote ang construction companies dyan sa Saudi Arabia mula twenty fifteen to twenty sixteen?
Isa yan sa mga inaasahan pa rin, Cheryl, na matatalakay ni Pangulong Bongbong Marcos oras na magkaroon ng bilateral meeting ang Pangulo kasama naman ang leaders ng Saudi Arabia government, dahil isa sa mga inaasahan din mangyayari ngayong araw bukod nga sa mangyayaring ASEAN G C C Summit ay yung mga bilateral meetings kasama ang mga leaders ng bansang Bahrain at ng Kingdom of Saudi Arabia. So yan tungkol sa mga nabangkaroteng kumpanya at talagang mga naapektuhang O F W dito ay inaasahang mauungkat at talagang ma-follow up kumbaga no, dito sa gagawin niyang meeting at pakikipag-usap ni P B B M sa leaders dito nga ng Saudi Arabia. Cheryl.
Maraming salamat, Mon Gualvez, nag-uulat mula sa Saudi Arabia. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.